Hello guys! Sa wakas, umulan na. Pero syempre, sa loob, umulan na rin. Nakikita nyo na may planggana nga dyan na nakasahod. Nakasahod sa pagpatak ng tubig. Pero hindi pa rin talaga nasasalo lahat kasi nga ay sa iba dumadaan at sa tabi. Kung makikita nyo dyan na may mga sako akong inilagay para at least ay hindi ganong karami yung tubig na pumapatak dito sa loob. Siguro kung walang sako akong inilagay dyan ay baka halos ay pwede ka nang maligo o mag-shower talaga dito sa loob ng bahay kapag umuulan. Bali hindi na nga bago sa amin yan kasi napakatagal na na ganyan yung aming ginagawa dito sa loob ng bahay kapag umuulan. At kapag makikita nyo rito sa labas ay talagang baha na. Baha na, baha na, baha na. Bali kunting ulan nga lang na medyo malakas-lakas na dire-diretso ay talagang bumabaha dito sa lugar namin. Kaya hindi na kami nabago at sanay na kami dito sa ganito panahon kapag umuulan. Pero kapag umuulan lang naman yon. Siyempre, ay paano kung isang taong umuulan, di isang taon din ganito ang aming gagawin. Pero syempre, hindi na nga nabago yan tulad ng sinabi ko kanina. Kung nakikita ninyo na nandyan yung aking anak at asawa sa taas, at ako'y nandito sa baba at aking pinipigaan ng tubig itong mga tubig na kumalat dito sa semento. Pinipigaan ko siya dito sa planggana para at least ay mabawasan at hindi naman kumalat yung tubig at bumaha dito sa loob ng bahay. Dahil sa labas naman ay hindi pa ganun baha at hindi pa malaki ang tubig. Pero kapag pinabayaan mo itong nasa labas na tumutulo, pumapatak dito sa loob ng bahay, ay kapag mga isang oras, dalawang oras lang ay talaga namang babaha agad rito sa loob ng bahay kapag hindi mo naalis yung tubig na nandito sa loob ng bahay. Kaya ang ginagawa ko ay tinatyaga ko lang talaga siyang punasan ng basahan at saka pigain dito sa planggana. Bali, ang kailangan nga lang talaga dito ay masipag kang magpiga-piga ng mga tubig. Dahil siyempre kapag hindi, ay talaga namang hindi ka pwedeng ganito ang iyong ginagawa dahil medyo nakakangalay at masakit rin sa likod yung kakatungo-tungo kapag nagpipiga ka ng tubig. Pero para sa akin nga, sanay na rin ako niyan dahil nga ang una kong trabaho ay housekeeping. Housekeeping sa mga kondominium na halos ganito rin naman yung aking ginagawa kapag umuulan, bumabagyo doon sa aming nililinisan, doon sa dati kong trabaho. Kaya medyo nasanay na rin ako na ganito ang aking ginagawa. Pero ngayon ay medyo nanibago nga ako kasi nga ay ang tagal na nga ng tag-init, tapos ngayon ay biglang uulan, tapos ay ngayon ko lang uli nagawa yung ganitong ginagawa ko dito sa loob ng bahay. Yan na nga, bali medyo patapos na nga ako dyan sa ginagawa ko at kunti na lang yung tubig na umaagos dito sa loob ng bahay. Tapos yan, kung makikita ninyo ay kinakadlo ko na sa planggana yung tubig at aking tinatabo at tinatapon sa labas para naman mabawasan yung nasa loob ng planggana at hindi mapuno at hindi umawas at hindi bumaha dito sa loob ng bahay.
Yan, bali yung planggana na nga yung binuhat ko dyan at dadalhin ko palabas at itatapon ko yung tubig. Ganyan ang aking ginagawa dito kapag umuulan dahil nga malakas ang patak at tulo dito sa aming alulod. Kaya kung makikita ninyo, ayan na nga, makikita ninyo yung planggana, wala nang laman. Tapos medyo natanggal ko na yung tubig dyan, napunasan at nalinis ko na. Kaya guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat.